Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot na sa spiritual o physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Tutok po lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para sa marami pa akong isusunod na mga video. Sana po, kung di man po maganda po yung pagkagawa ko po, wala pa po itong edit, pero ito ay subok na subok na po na ibabahagi ko po sa inyo, i-share ko po sa inyo. Kahit na wala pong edit po ito, napakabisa po. Eh, samantalang yung nag-i-edit po, hindi nyo po alam kung galing kaliwa po yun. Nagagandahan lang man po kayo kung sa pag-i-edit. Ito ay sulat kamay ko na galing sa aking libreto. I-share ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito at ibabahagi ko po sa inyo. Ang i-share ko po sa inyo ay yung orasyon pangwasak upang mamatay ang mangkukulam, Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga wala pong poder po dyan, kumuha na po kayo ng magandang poder. Kunin nyo po yung tatlong misteryo. Napakabisa rin po yun na pampoder po, pangkalahatan po yun. Kuwan po ng orasyon yun, pampabuhay po ng orasyon. Kuwan po. Search nyo lang po sa Google, hanapin nyo po lamang po yung tatlong misteryo. Makikita po nyo yun. Sa mga kuwan po, gusto pong manggamot, matutong manggamot, tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Marami po kayong makukuhang mga orasyon dito na galing po sa kanan, hindi po kaliwa. Hindi po lamang po magandang pagka wala pong edit, ito ay talagang original po na sulat kamay ko po na galing po sa mga orasyon. Bago ko po dito isusulat po ay titingnan ko maigi kung may mali, ulitin ko naman po yun. Di ko po ito dito ipagkakaloob sa inyo kung ang orasyon na ikukuhan ko po sa inyo ay ito po ay subok na subok na at buhay na buhay po. Aking ibabahagi po.
Magdasal po ng isang Ama Namin na Panginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Salin po sa isip lamang po at ihip sa lalaki at igilit sa liig ng mangkukulam. Ibulong sa hinlalaki po, ganito po, hinlalaki po natin ito. Ibulong po na Norsop Kordam Hudi. Norsopom Kudam Kordam Hudi. Norsopom Kordam Hudi. Tapos igilit po sa liig po ng mangkukulam. Ang paggilit po, parang nagigilit po kayo ng baboy o manok, dahan-dahan lang po. Buo ang loob. Huwag po kayong, pag gumagawa po kayo ng ganun po ay huwag po kayong magkuwan po, mag-alinlangan po, yung parang ginigilitan nyo po talaga. Focus po kayo para yung bisa ng ginamit po nyo ay makakabisa po. Pero kung nagdududa po kayo sa ginagawa po ninyo, huwag nyo na po ituloy. At dito po pag pumapasok kayo sa mga kumbate, gumagamot na po kayo, nagkukon po, dapat po dito ay bawal po yung di po kayo kumain, dapat po ay ganado po kayo. Huwag kayong sasabak na may nararamdaman po kayo. Kakapit po yung kwan po sa inyo kung may karamdaman po kayo. Kaya ingat-ingat lamang po. At dapat dito ay busog na busog ka, na wala kang nararamdaman at talagang kwan ka, ganado para kwan po. At malakas po kayo sa spiritual. Narito po ang orasyon po na pangwasak o upang mamatay ang mangkukulam, hiwaga ng Pangasinan. Ito po. Sana po isaulo po nyo palagi ito, isaulo po nyo. Kung manggagamot na po kayo, ganito gawin nyo po. Pero yung hindi pa po nanggagamot, huwag nyo po munang gamitin to. Gamutin nyo muna yung sarili nyo bago, tapos pamilya nyo po, tapos sa ibang tao. Yan po. Na sinisilip ko pa para maigitna ko po yung orasyon po para hindi po nakakahiya sa inyo. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Sa mga baguhan po ngayon lamang po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, subscribe po kayo, huwag po kayong mahiya po at i-like and share. Dami na po ako na-upload na almost na po, 300 plus na po. Pero yung subscriber ko po kukunti na po, hindi pa nakaabot po ng 1,000. Dapat po itong buwan na po ito makakaabot po ng 1,000 po para makapasok na po ako sa kwan. Marami po akong pinagdaanan pa dito na kwan. Makakakuha ko po ng mga bagay-bagay na sa YouTube channel ay kung 6,000 Kipa ang makukuhan mo o ewan ko, hindi ko alam kung kwan. Dapat so, huwag po kayo makalimot mag-subscribe, mag-like and share para tulong po nyo sa akin. Oh. Tatanungin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat yun. Maraming salamat po. Maraming salamat po.